Hey guys, afternoon fishing tayo guys. Dito lang tayo sa malapit. Oh, may nauna na po sa pwesto. Charan! O, Lolo Pogs nyo. Na naka, dalawa daw napakawala. Tapos, ilan na ahon mo, Lolo Pogs? Ay, dalawa din na naahon.
Wala kang masa.
It's cream dory guys. Uy, paki-check lang natin, no? Yung nakuha niyang cream dory. Ay! Isang maliit at isang hindi masyadong maliit. Delta guys, delta tayo. Ayun guys, ang pangatlong cream dory ng Lolo Pogs natin ay naaahon na niya finally. Mukhang hindi na nakawala. Check natin.
Green Dory!
Another cream dory. Yan. Yes. Beng beng.
Dito naman.
Hindi naman. Isa pa. Beng beng buyeng. Inaagos yan.
Mas marami dito eh.
Hmm. Hindi na to agos. Tumuyo ko eh, oh. Ano, isang kaladkaran naman dyan. Pa-experience. Wow! Two in one! <laughs> And guys, hindi effective <laughs> yung ng pamain.
Mamaya na kayo guys.
Katoto Sakuragi nyo nga po pala, by the way. Nasa pwesto natin.
Hello.
And gumagamit siya ng lumpia wrapper bilang pamain. Oh, kinalat ka na, bang! Yes, guys. Kung ano man yung maaahon niya, we'll find out. Wow!
Dalawang cream turi.
Dalawang. Yak, panduri.
Cream tuli.
<laughs> Pakawala natin guys. Yan, gumagamit po siya ng lumpia wrapper bilang pamain sa cream dory na naging effective nung isang araw. Siya po ay nakapag-ahon ng
Taklo.
tatlong cream dory. Pakipalakpakan lang po natin guys.
Malalaki. Bigyan ng jacket yan.
Bigyan ng jacket, ng wheelphone, ng C D. Tingnan natin kung magiging effective pa rin ngayon yung pamamain niya ng lumpia wrapper. Okay guys, standby mode. Yung lumpia wrapper ng katoto nyo may nagpaparamdam. Isang bayutok na lang.
At umaambon. Ilipat tayo guys. Huli ka! Yun, yung lumpia wrapper niya guys. Mukhang nakadali na. Nakawala.
Ganda guys!
Ang ganda guys. Atras tayo guys. <laughs> Janitor fish. Hindi ko pa ikahulog yan. Dory pala. It's a prank! So, alam na natin guys, ang isdang janitor eh walang pili. Ah, hindi siya mapili sa pagkain. Kinakain niya bulate, minasa, pati ba naman lumpia wrapper. Ang lupit! Ah, ah, ubus! Ah, galing yung isda na yon. Okay, pangalawang huli ng kanyang lumpia wrapper. What's that? Another. Another. Parang alam. <laughs> Mas malaki to guys. Paborito rin pala ng isdang to yung... Wow! Pang-ihaw! <laughs> Lumpia wrapper pa more. Okay, tingnan natin kung finally cream dory nga yung maaahon ng katoto nyo sa kanyang lumpia wrapper. Totoo? <laughs> Wow! Napaka... Sige, pakiubos nga yan, oh. Para wala na pong nang-aabala dito. Ayan guys, solid na solid yung lumpia wrapper para sa ating mga kaibigan janitor fish. Yuhu! Sige na, kahit janitor, gusto ko makapag-ahon. Tagal mo. Sige, kahit janitor pa yan. Matagal-tagal na rin nung huli tayo nakapag-ahon. ten days! Imaginin mo yun. Ayaw niya ituloy eh. Imagine, ten days walang fishing. Ah! Kalungkot. O ayan guys, dahil ako po eh walang naaahon kahit isa pa, tatry ko yung lumpia wrapper. Kahit na janitor fish pa yung maahon ko. Masaya na ako. Basta may maahon ako kahit ano. Okay, all set na yung ating lumpia wrapper. Kaya naman tinatawagan natin ng pansin lahat ng janitor fish. Welcome kayong kumagat. Hmm.
Yun! Ay, nakaigkas.
Nahuli kaya?
Ayan nga, dyan ito.
Puro dyan. Ah, oy, tumunti.
Ay, ayoko na, ayoko na. Ayaw talaga.
three sixty yung wala lang doon.